What's up mga idol? Ito, panibagong araw na naman tayo. Ang video natin ngayon eh, magle-layout tayo ng gate. Medyo marami itong gate. Tatlong set, saka isang napakahaba. Yung isa rito eh, ito yung inumpisahan ko. Apat na panel po ito. Mahigit 5 meters po ito. Folding gate po ito yung ginagagawa natin. So ito mga frame, pino-45 muna natin ito sa dulo. Saka sa taas naman na ito eh, tulis. Tutulisan natin mamaya ito sa dulo, sa taas. Kasi ang design na ito eh, simple lang. Ito na po, na 45 na natin, eh, frame na natin. Ayan na po, ito naman yung tinutulisan natin. Ito po. Hanggang doon, yung mga yan. So, napakarami pa ito. Tinatabas na natin lahat para minsana na lang. Bali, pangalawang set na po itong ginagawa ko. Yung isa rito eh, tapos na mga idol. Na-frame na. Full weld na lang. Saka lagyan natin ng plate, plain sheet. Yung makapal. So frame muna tayo mga idol. Ang pinakabisagra po nito eh, pillow block mga idol. So naplano ko na kung paano gagawin. So ito, na tapos na ito. <clears throat> Ito yung mga pahalang na ito eh. Ang ginagawa ko po rito mga idol eh, bali nagsusobra ako ng 2 mm. Isang centimeter kabilaan, bali 2 centimeter. Sinusobra natin para pag kinaltasan natin, sakto-sakto siya. Ito po mga idol oh. Ayan oh. Ayan. Ganyan ako maglagay ng mga pahalang. May kaltas po para saktong-sakto. Ayan po. Para pag winelding mo siya, lapat na lapat.
Tansyado ko na yan kung paano gagawin. So, ayan po. Dito po siya nakalagay mga idol. Oh. Ayan. Ito po, ayan. Para pag winelding mo siya, madali lang siyang weldingin. Paikutan mo lang po siya. Saka halos lapat-lapat na po yan. Hindi ka na mahirapan mag-welding. So okay na ito. Ito na po yung isa oh. Ito yung karugtong niya. Bali, linagyan ko na rin po yan ng serentical, tatlo. So thank you mga idol. Ito pa lang.